Hello guys! Welcome to my vlog! Nga pala, sahod namin nung nakaraan, Monday. Bale, ah, may kupit kasi akong ginawa. <laughs> Bale, may ipon naman ako dito. Bale, lahat ito is kupit ko. Ito siya guys, oh. <laughs> Kupit for the day. Bale, one thousand, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred. Yan. Bale, tuwing sahod kasi guys, nagtatabi na ako para hindi ma-check ni Missus one, two, three, four. Bale, one thousand four hundred lahat. Ito. Ito naman, kupit ko. Uh, for emergency, for emergency naman purpose. In case na magkaroon, magkasakit si baby, wag naman po sana. <clears throat> May huhugutin. Tapos ito, tatabi ko to. Yung kit ko. Tapos, yan. Lalagay ko dito sa isang wallet ko. Ito kasi lumang wallet ko na to. Lumang wallet ko na to. Tapos, yan. Ito, ilalagay ko sa, basta, tinatabi ko siya. Tapos, bukod pa yun guys, may coins pa po ako. Oh, kala nyo ah. <laughs> Wait lang guys. Ito guys, oh. May coins pa po. Yan. Yan. May coins pa nakasama. Pero ito, nilalagay ko sa locker ko. Ito naman, ah, iniipit ko sa may bag ko. Paano yan? Malalaman na ni Missus pag napanood niya to. <laughs> Aray ko. Hayaan mo siya.
Pero ito, ilalagay ko sa locker ko. In case naman na mapuno or hindi man, pinapabuo ko na to. Kunyari, pag sahod, binubuo ko na siya. Kinukuha ko yung coins tapos pinapalit ko. Kunyari, naka one hundred to two hundred ako. Yung two hundred na coins, kinukuha ko. Tapos nilalagay ko yung two hundred dito. Tapos yung two hundred naman na papel, dito ko siya nilalagay. Yan. For savings lang naman po yan. Uh, in case ng emergency. Eh, hindi naman ako magastos. Kaya, eto po siya. Ito yung mga savings ko po. Yan. Ah, paano yun guys? Hanggang dito muna yung vlog ko. Hashtags savings for the day. Coin for the day. Ingat guys.